So hello guys, this is Rafboy Farm Vlog. Welcome sa aking channel. So sa video ito guys ay babahagi ko lang, no, yung gamit ko na abono. So ang abono ko na ginamit guys ay itong Omega. So ayan yung kulay niya guys, itim na itim. So sa isang drum guys, timpla ko dyan 2 kilo lang. So tipid talaga siya na abono. Sa isang drum 2 kilo lang yung timpla, no. So ito na pala yung talong ko guys, 17 days old. So ayan, malalaki na, no. Lapit na itong i-pruning guys kasi marami ng mga sanga. So ayan, 17 days old to guys, no, simula nung nalipat tanim. So ayan, malinis, walang mga white flies. So mag-spray na rin ako mamaya guys ng insecticide, no, kasi may nangulot guys, tulad nito, oh. So ayan, hindi talaga maiwasan to guys sa mga talong. So agapan natin habang maaga pa, no, mag-spray tayo agad. So ito na yung talungan ko guys, no. Makapal na rin yung damo, buhay na buhay na. Oh, lapit na to. Sunod na araw guys, lalabas ang bulaklak nito. Titingnan nyo guys. So ayan. Oh, baka mga nasa 45 days guys, mag-umpisa na mag-harvest to. So ayan, madamo na. Oh, makapal na yung damo. Kailangan na itong palinisan. So yun lang guys, no. Bahagi ko lang ang aking talong, update na rin. So happy farming. Subscribe naman guys ng aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. Kahit na rin ang notification bell, no, para updated ka sa aking mga video na gagawin. Lalo na yung mga baguhan sa pagtatanim ng gulay. So paki-subscribe, paki-follow na rin guys sa aking Facebook account, Kabilyo Rapi. Sa aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. So yun lang, maraming salamat and God bless.